Guys, eto nga pala, dahil birthday ni FlowA, so pagtitimpla tayo ng alak, gin lang.
Patay mo yung ilaw.
Ayan, papatayin muna natin yung ilaw guys para makita yung...
Eh, ayun na.
Dahil birthday ni FlowA guys, ayan, nagtitimpla ng alak.
Ah! Ayun na.
Bawal ang bata!
Bawal ang bata.
Gwapo yan.
So, gin yan guys.
Nigel, umalis ka dyan. Nakaharang ka dyan.
Mahangin ah.
Laki na ni Nigel ah.
Ay, ito pa! Lucas man!
Ano, nandito ako.
Na! Ah.
Sunugin mo rin yung mga tukmol na yan.
Ayan guys, piniplame niya yung
Dapat inalog mo muna. Yan, tama lang yan.
Nigel, umalis ka dyan!
Ginebra. Ginebra San Miguel, piniplame.
Ipasinghot ko sa'yo lahat yan.
Guys, mukhang ayaw tayo guys pa contentin guys ni FlowA guys.
Ayaw kumapit?
Mukhang sasablay pa guys. Yung 5 taon mong pinag-aralan, tapos pagdating ng pinali guys.
Buhos mo lahat!
Sunog ang tubig.
Okay na.
Ayun na, ayun na.
Nigel!
Ah!
Oh.
Parang nagluluto lang eh. Oo.
Ilagyan guys ng juice.
Ah! Ah!
Oh.
Ah!
Yan na guys.
Wala!
Guys, sino unang tatagay guys?
Bartendering yan guys. Matagal yan nag-aaral guys. Tapos Ginebra guys. Oh. Ganun lang pala guys magtimpla ng alak guys.
Nigel! Tingnan mo.
Ayun na, ayun na.
So
Dapat luka kang tagay ay. Iabot ko sa'yo, tatagay mo may apoy.
Oo. Salukin mo guys.
<laughs> Natawa kay Aris ka ako. Pare, paano ito patayin?
Wala, naapoy na.
<laughs>
Paano daw patayin ay?
Sarap yan. Naluto na yung alak eh.
Oh!
Tanggal na yung alcohol niyan, ano?
Wala lang tama yan.
Ayan ang kung gusto nyong mild lang ang tama guys, ganyan ninyong pagtimpla.
Oh!
Oh! Pinamagic-magic pa guys. <laughs>
Wow! Hala!
So pa-share naman guys para kung sinong gustong magpatimpla guys.
Oh!
Ayan guys, umaapoy-apoy pati kutsara. Isang ihip lang guys. Naku guys, ang daming ihip <laughs> guys. Ayun guys, ayun yung pampinali. Mga kailangan may bilang ka dun eh, mga 5 ihip.
Okay na yan guys.
Umalis ka na dyan.
Ah!
Tapos isasali na sa pitchel guys.
Luto na guys.
Luto na guys!
Luto na yan.
So luto na. Pwede nang tagayin. So sa mga bata, bawal to gayahin ha. Huwag niyong gagayahin to basta-basta. Ginagawa lang to ng mga professional.
Nigel, umalis ka dyan.
Mainit pa yan guys. <laughs>
Ayan guys, so syempre kailangan may pulutang kang pansit, kinilaw na paa, tas may cake ka rin, tas may isda, tas may soft drinks.
Hindi naman ah.
Okay na yan.
Salamat.
Soft drink na walang laman.
Yan ang celebration ng ni Flo
Yan!
Eh!
A.
Yan! Brought to you by Ginebra San Miguel.
Maraming maraming salamat.
Baka naman.
So, Ginebra. Ginebra, baka naman. Kunin mo na akong sponsor niyan.
Baho ba?
Salamat, mga ka-Flo A.
Angel! Kanina ka pa.
Lagot, lagot.